Magandang buhay mga momshies! Ayan. Teka lang, sarado ko lang yung pinto namin. Ayan, so yan, <laughs> wait lang. Ano ba ito? Ang lapit. Ayan. Magandang buhay mga momshies. So, bale, pupunta kaming Tagaytay ngayon. At hindi pa ako nakakapag-prepare actually. Mukha akong katulong ngayon, diba? Pero, alam nyo minsan, mahirap kasi maging maganda ng pa-straight. Kaya, dapat minsan pangit din tayo. Kaya, sa mga kung feel nyo pangit kayo minsan, normal lang yan sa mga magagandang babae. Anyways, ayun. So, pupunta akong Tagaytay ngayon at titignan ko kung ano yung mga interesting na ma-vlog ko dun. Sana may ma-vlog ako na something interesting na hindi lang puro kaharutan. Siguro something na educational din. So, ayun. Magpe-prepare na ako ngayon. Okay, so, lagay ko lang yung camera ko dito. Ayan. At, ano ba yan? Pangit ng tiyan ko. At magpe-prepare ako ngayon. Ayan. So, hindi pa ako tapos mag-prepare eh. Yung mustard kong sweater nasaan? <gasps> Ayun. So, ano, balikan ko na lang kayo mamaya pag maayos na ako. Ha. Mukha pa rin akong katulong. Pero, tandaan nyo talaga, hindi lahat ng times maganda tayo, okay? Kaya, kung pangit kayo minsan, ako maganda tayo, yun yung tandaan nyo. So, yun, babalik muna ako, maliligo muna ako. Kailangan naman isama ko pa kayo sa pagligo ko. So, yan. Sige, bye mga momshies. Muling nagbabalik, Diyosa ng Pasay City, Tita Camille! Charot! Hi guys! So, bumalik ulit ako. Teka lang. Okay, so, ayan, naka-earth tone ako ngayon. Para, kunyari si Song Hye Kyo ko. Teka lang. Yan. I love you! <laughs> So, eto, papakita ko lang naman sa inyo yung aking essentials na dadalhin ko. Ganda ng hair ko. May wala akong cheekbones. Puro taba kasi. Ayan. Yung mga dadalhin ko na, ano, na essentials ko sa Tagaytay. So, first, Koji-san! Shucks, ang dami ko na pala talagang pimple. Kasi alam nyo ba, ito kasi ako, nagmamagaling kasi ako, 3 days akong di naligo. As in, hindi ako nagbasa ng hair, ng ano, pero naghugas ako ng kung ano-ano, syempre. Ayun, ang dami kong pimple. Kasi akala ko, sabi ko sa bahay lang naman ako, hindi naman ako lumabas, wala namang dirt na napunta sa face ko. Pero hindi pala siya ganun. Ayan. Ayan, ang pangit ko tuloy. So, yun, second essential. So, ito na, yung Kojie San ko. Lalagay ko na yan dyan. Second essential ko, ito, hindi pwedeng mawala tong moisturizer ko. Kasi ito lang naman yung nagpapa-Korean skin sa akin. Third is yung notebook ko. Ito, marami akong essentials na dadalhin. Yung notebook ko kasi, ano siya, wala, andito lang yung mga, ano ko, mga reminders. Eh, kasi ako, minsan, di ba tayo, kailangan din natin ng may mag-remind sa atin everyday kasi lagi tayo nagkakamali. Alam mo yung tipong nasasaktan na nga tayo, babalik pa tayo dun. Diba? Parang tanga. So, fourth is yung aking journal. So, since, ano, gustong-gusto ko si ABC, ginaya ko siya, umano ko ng sarili kong journal. Pero yung murang edition lang yung sa akin. Kasi, ano ba yan? Nandiyan yung kuya ko. Nakakainis, nahiya tuloy ako. So, ayun, ito yung, ano ko siya. Siguro, bibigyan ko kayo ng vlog kung paano gumawa ng sarili niyo journal. Teka lang. Ito yung introduction ng journal. Tapos, ayan. Basta ilagay niyo, eh, wala naman siyang guideline. Sarili niyong creativity lang yung gagana dito. Sorry ah, kung hindi kasi ako comfortable sa ano eh, sa iba na. Ayan, so ito yung friend ko, si Ann. Wait lang, pakita ko sa inyo. Siya yung friend ko na isa talaga siya sa pinaka-close sa heart ko na unfortunately or fortunately, bumalik agad kay God. So, kung nasaan ka man, Ann, ngayon, alam ko nasa loving embrace ka na ni God. Love na love pa rin kita. Bayan, iyak na naman ako eh. Ayan, yung... <laughs> Sorry ah, medyo emotional. Kumakanta na naman tong kuya ko. So, next, ito, yung pencil case ko. Wala naman siya dyan. Puro ballpen and pencil lang siya. Tapos siguro dadalhin ko na rin yung mga brushes ko. Ito.
Kasi magpe-paint ako doon. Kasi alam niyo naman ako, kahit saan talaga yung life ko revolves around the art. Kahit hindi ako yung pinakamagaling na gumawa ng art, I really do appreciate art. So, siguro yun yung isa sa mga secret kung bakit ganito ako ka-optimistic sa buhay. Kasi art. Art is the medicine to the soul. Kumbaga, pwede siyang biogesic, paracetamol, bioflu, kung ano na sinasabi ko. So, ayun. Sige, magpe-prepare muna ako. Lalagay ko muna sa bag lahat. At babalikan ko kayo. Ayan, guys. <laughs> Yan. Wait lang. Ayan, medyo hindi pa ako nakapag-ayos. Pero, ayan, medyo maganda na ako compared kanina. So, ayun. Habang nagtutupi ako ng damit ko para ilagay sa bag ko, sasagutin ko muna yung parang mga common questions about sa vlog ko. Bakit daw Kali? Kasi, ano, ewan ko, mahilig, magulo kasi akong tao. Wait lang, ganyan. Yan, magulo kasi akong tao. Mahilig ako Camille kasi yung name ko, diba? So, ewan ko, since yung Kali, ano, yung Ka, yung start, tas yung Li is kung Camille, yung middle, tas ibaback mo, ititwist mo, parang ganun. So, siguro kaya ako napilian yun. Teka lang. Ayan, tapos, ang dami ding nagtatanong kung anong klaseng vlog yung gagawin ko. Ano nga bang klaseng vlog gagawin ko? Siguro more on arts and crafts ako. Tapos, bahala na. Kung anong matripan yung mga travel vlog. Sana, kung mayaman lang ako. Nako. Ta-travel vlog ako all the way. Kaso hindi ako mayaman eh. Ang dami kong damit. Guys, alam niyo ba 4 days lang ako. Ang dami kong dala. As in, dadalhin ko pa yung drone ko kasi maarte ako. Gusto ko i-test lahat doon. Shucks, ang dami. Wait lang.
O, teka, nagustuhan niyo ba yung ano ko? Actually, sa tatay ko to eh. You know naman, pag magaganda yung damit ko, it's either sa ukay or sa tatay ko. Minsan lang ako bumili ng damit na, ano, pero on sale. Hindi ako bumibili nung hindi sale. So, teka, ang hirap mag, ano, yeah. So, bale. Uy, pag ano next year, pag kailangan namin ni Mamang Allen ng mag-a-act sa ano namin ha, mag-volunteer kayo kasi ang hirap maghanap ng actress. Pero sana dedicated, ganun. Kasi, ewan ko, sobrang hirap ng film sa, sana hindi din nila kami dinedegrade. Kasi yung iba parang arts course, ganyan, wala mapupuntahan. Madali lang, ano, chill. Baka siguro nasasabi nila yun kasi we love what we're doing. Kaya, kasi pag gusto mo naman kahit mahirap, masaya ka eh. Diba? Hindi yun hugot ha. Mamaya isipin nyo hugot na naman yun. So, mamaya babalik muna ako kasi sobrang init dito at maghahanap ako ng bag ng mas malaki. Guys, ayan. Nag-lip tint ako ng konti kasi pangit pag masyadong pale yung lips, diba? Ayan, sponsored ni Mamang Alan na nagbigay sa akin ng Tony Moly na ano, lip gloss. So, ngayon, lalagay na namin sa kotse yung mga gamit namin. So, samahan nyo kami. Oh my God, ang bigat, ang dami namin <laughs> dala. Sige, halika na. So, yung drone ko na napakalaki. Oh my God, ingat ka, mahal ka. Yung drone kong napakalaki, tas yung camera bag ko. Ha? Okay lang. Yung drone kong napakalaki, tas yung camera bag ko. At yung bag na kung nasaan yung laptop ko. Teka lang. Iayusin ko lang. Kasi kung alam niyo yung turbo, magtuturbo kami at di ba masarap yun? Yan. So, yan yung drone. Yung camera bag.
Eto ate kami yung camera bag sa likod na lang. Ay sa...
Ah, sige. Tas yung laptop bag ko. Naku, delikado to. So, ayan lang naman yung mga dadalhin ko. Para lang for the sake of vlogging. Kaya, sarado na natin.
Ayun, so guys, samahan nyo kami mag-vlog. Samahan nyo ako dito at mamaya pupunta na tayong Tagaytay. So, bye guys! Bye Manila! On the way to Tagaytay! So, hi guys! So, ayan, nandito na ako sa Tagaytay at kaka-ano ko lang, wala pa akong ano pero nakaligo na ako. I mean, wala pa akong cream, bastos naman eh. <laughs> So, ayun, pupunta muna kami sa pwesto ng tita ko. Guys, tignan nyo, ang cute ng place ng tita ko. Kailangan nyo puntahan. Along Nasugbu way lang siya. Ang ano, Traveler's Diner. Tapos, sobrang sarap, bestseller yung ano nila, tapa nila. So, try nyo guys. Papakita ko sa inyo yung interior nung place namin.
Oras ako natulog?
Tapos, sobrang cute.
Ha?
Hindi kayo magsisisi na pupunta kayo dun.
Ewan ko.
So, tara na, let's go.
Ano kaya yung Facebook? Mahal ko na nga ito eh.
Boom! Panes! Boom! Boom! Panes! Panes! Boom! Panes! Boom! Boom! Panes! Panes! Boom! Panes! Boom! Boom! Panes! Panes! Boom! Panes! Boom! Boom! Panes! Boom! Mundo ay maganda, Diyos gumawa nito. Buhay ay maganda, Diyos nagbigay nito. Huwag mong ikahiya, naging itsura mo.
Yung racket nila dyan.
So, ano, since hindi pa maayos yung place, mamaya, ano, oo, punta, pero maganda talaga yung place, 'di ba?
Later na. Kasi
Na pinicturan ko.
tulog pa.
Ayan yung tita ko. Oo, tita, mukha kang bata dyan. <laughs>
Ano?
Oo nga, ako, Ate Camille, ako.
Ayan, so, ayan
Where you talk?
So, this is the famous Antonio's breakfast.
na. Ayan, so, ano,
Look at that. Full pack. But you can
Tita, pangit naman daw sa breakfast eh.
pupunta, ano,
Hoy, doon ka sa kabana.
ayun, so, yun, so nag-aaway na sila, pero,
Regardless of what. Sa lunch yung maganda eh.
Sa kabana ka nga.
ano, pupunta kami sa McDo Tagaytay, yung maganda, iba-vlog ko yun.
Breakfast, lunch, wala naman sa lunch. <laughs> Lunchtime daw maganda pumunta dyan.
Pangalan lang yan. But
Sana wala masyadong
Pangalan lang yan.
Pero lunch time daw magandang punta.
tao para
Oo.
oo.
worth it yung pag-vlog ko.
Kay morning, kay tanghali, kay dinner, ganun din yun.
So, ayun, sana walang tao.
They have the same menu.
Ayan. So, ayan na,
Yung menu pa rin nila, yun pa rin.
Oo, kasi if you're after of the morning sunshine, you can go there.
nandito na kami sa, ano, mamayang gabi na yung sa place nung tita ko, ah.
Wait lang, ang taas ng ayos.
Mura, bili tayo ng prutas kung may prutas.
Ayan, ang ganda talaga. Alam mo yung, ang sarap talaga ng feeling na nandito
Asan ba mura sa palengke?
Dapat doon sa palengke ito eh.
sa ano no, sa
Ah.
Kasi doon ang bagsakan eh.
province. Kaso, dumadami na rin kasi yung tao dito eh.
Yan, yung mga yan, presyong turista na yan.
Ang dami kasing ano, since ito lang yung pinakamalapit na province sa Metro Manila.
Metro Manila. Do you consider this as province?
No, pero
Yeah, this is province.
Province of what?
Province of Cavite.
province
Cavite?
Cavite.
Or under Batangas?
of the province.
No, we are under Batangas.
Thanks.
Pineapple ba? Oo, ano
Ano dun sa likod? House niya.
Andito na ako sa McDo. Ang daming tao. Sobrang puno. Yun. Wala lang, nagva-vlog ako. Ang dami talagang tao, as in sobrang puno, hindi pa kami makaupo. Pero ang ganda niya talaga. Maganda siya if pupunta kayo, tas hindi masyadong yung holiday or ganun.
Ma'am, picture picture ma'am.
Kami naka-order dun sa McDo na ano.
Konti na lang.
Pero maganda siya, guys.
Oh, di ba alas 8 tayo ngayon?
Siguro next time, babalik na lang ako if yung hindi masyadong bakasyon kasi sobrang dami talagang tao.
Hindi man holiday ngayon. Bukas ang holiday. Oo, ang ano, bukas.
Yun. Pero maganda siya. May mga ano
Pero may tao pa. Kasi ano naman ngayon, regular day ngayon, di ba hanggang alas 8 tayo?
kung gusto niyo ng parang getaway na medyo affordable, yun na lang yung puntahan nyo.
Hello. Alas 8 tayo, hanggang alas 8 tayo, di ba regular day ngayon?
At ayun, masaya naman yung this day na at least napuntahan namin
Kahit mga alas 7 na lang, sige hanggang alas 7 na lang. Ba't nag-ano ka na? Nagligpit na?
yung gusto naming puntahan kasi yun talaga yung gusto ko makita eh.
Hindi ngayon holiday, may pasok ang mga civilian employee.
So, ayun. Bye guys.
Rizal Day ngayon.
Birthday ngayon, mami.
Ah, ano?
Rizal Day.
Rizal Day. Ah, Rizal Day pala ngayon. Sorry. Oh, sige, sige, sige.
December
Siguro
Oh, Rizal Day pala
30.
ngayon!
ngayon.
Papakita ko na lang sa inyo
Magkano pera dyan ngayon?
May
Oo
yung
Facebook ka, hindi mo nakita.
nga, Rizal Day pala ngayon. Hindi na nadagdagan?
kainan ng tita ko mamaya pagdating namin doon.
Holiday ngayon.
Maganda na yun kasi may lights na.
Sige, sige, itabi mo na lang yan dyan.
Sige, yun.
So bukas naman hanggang 6 lang ng
Travel muna kami. Mwah.
Facebook?
So, ito yung place ng tita ko.
Sobrang cute. Hindi siya ganun kalaki, pero sobrang okay. Sobrang love. Tignan nyo, oh. Oh, yan. Pag marami kayo at ito kung nagde-date kayo. Guys, ako na... Ay, natanggal na yung kinaligraphy ko. Nakakainis naman. Oh. Diba? Napaka ano. <laughs> Si Tita.
Nauntog oh. Ikaw kaya yung matigas dito, tusok sa ulo mo.
Napaka-homey. Ayan, oh.
Oo, sarap sa freezer.
Just.
Dapat ito.
Ayan. So, bumili po kami ng mga jelly beans.
Tapos yung turbo,
Pingi ako ng jelly beans. Kasi, sobrang nakakagutom eh. Ayan.
Ang sarap, kuya.
So, hi guys! Say hi to my jelly bean.
Huwag ano.
Ang sarap. Ang cute ng place ng tita.
Thank you, baby.
may turbo.
At saka masarap yung tapa nila dito.
Lagyan mo na lang din ng glue ni.
Ako yung living witness.
Para hindi match.
Halika, vlog na yung...
Hindi, te. Eventually, te, lahat. Ganito na yan, te.
Smile lang, smile.
Wala nang tela.
Smile lang. Hindi kayo magkamukha kami.
Ay, yung ano, corn leaf, masarap yun.
Ah! Eh di wag.
Pampatanggal ng... Ay, ano?
Tapos ito, ayan.
Jelly.
<laughs> Ayaw magpakita ng kuya ko. So, ayun. Guys, try nyo dito ha.
Ito lang.
Traveler's Diner.
Ito lang.
Sa harap lang siya ng Garden Hills.
Ito lang.
Alfonso.
May black.
Yung ano, along Nasugbu lang siya. Along Nasugbu Highway. Tapos, try nyo yung Chicsilog at yung
Out no?
Magkaiba ba tayo?
tapa. Sobrang the best.
Ano sa'yo?
Ayun. Kung, ano, medyo may hangover kayo, ganyan, dito pwede.
Or ano?
At saka, basta sobrang cute ng place. Ang dami mong pwedeng malagay sa Instagram. Ayun. Tignan nyo, oh, ang cute talaga. Hindi ba kayo nakukyutan dyan? Pag di kayo nakukyutan dyan, nako, di tayo friends. Hi, kuya. <laughs> Ayan. So, hi naman kayo.
Tapos, bakit walang tela sa likod?
Traveler's Diner ha, tandaan nyo. Traveler's Diner. Hindi ko malabas yung camera ko ngayon. So, andito kami sa Save More sa may Twin Lakes. Tas, ito yung gusto ko ibigay sa kaaway ko. Hi! Isa kang? <laughs> At ayun, teka lang. Wow! Magkamukha talaga kami ng kuya ko. Wait, oh my God, may kalbo, shucks. Pendong peace. <laughs> Kinakalbo. <laughs> So, ayan, sobrang nakakahiya. Pinagtitinginan ako dito, pero okay lang. At ano, ayan, kunyari vegan ako. Pakcha. Ang sarap. Gusto ko kumain. Kaso kakakain lang namin. So, sad. Kita niyo yung kapatid ko. Kasi kung ano-ano yung trip niya, nagpe-picture siya, sobrang hangin. Ayan, so nandito tayo sa Twin Lakes. At, ayun, sobrang grabe nung fog, oh. Ayun, oh, nakikita nyo ba? Sobrang hangin. Hindi ko malabas yung camera ko kasi masyadong malaki, nakakahiya. So, ayan. Punta kayo dito sa Twin Lakes. Gumagawa sila ng man-made lake eh. Wait, saan ba to? Along Batangas din to. Ayan, ganda natin mga tsura. <laughs> Hi, Daddy! King! Ayan, ang ganda. Ang ganda ng lighting, mga friends. Ang kinis ko. Ayan. Oh. Teka. Sobrang lamig. Woo! Ayan, kunyari, model ako. Yan. Ang ganda ng hangin. Charot! So, ano pong masasabi nyo, ka-BBS? <laughs> Sana makapunta si Bea Binene dito. Tas, wala lang. Gusto ko lang talaga maging friend si Bea Binene. Yan. Paano kaya pag sila yung may-ari ng coffee bean, no? Coffee Binene? Ang corny ko, nakakairita. Teka lang. Pasensya na ha. Demure ako kasi nandito yung parents ko. <laughs> Feeler ang puta. Ayan, so, ang cool nung hair nun, no. Ang pangit! <laughs> So, ano po masasabi niyo? Bakit po kayo pinagalitan? <laughs> Picture kasi ng picture!
Mami mo. Baka naghihintay sila dun dyan.
Saan? Ang kulo. Parang yung hair niya, parang si Simba. Gusto ko din ng ganyan. So, bakit ka po ba pinagalitan?
Eh, kasi naman eh, may joke pa ako dun sa mga ano.
Yung mga products, nilalagyan niya ng joke. Tapos, nahuli siya nagpicture. Ayan. So, okay lang yan, baby sis. Minsan, madami din nagkakamali sa buhay.
Drama.
<gasps> Woo!
Pag lumabas yung init.
Ang lamig, ang lamig, ang lamig. Mukha akong sobrang vain dito. Pero okay lang. Ayan, naglalakad. Do you love me?
Wait lang.
Say you love me muna. <laughs> So, ngayon, nag-a-approach na tayo sa Twin Lakes. Sorry ah, phone lang gamit ko ngayon eh. O yan.
Ayan!
Happy New Year po!
Hello po.
So, <laughs> ngayon po. Ayan, nagmamadali na po yung kuya ko kasi nadjejebs na po kaming lahat. Diba? Napaka-sibling goals. <laughs> Ano pong feeling na nagda-drive habang tumatae?
Sarap.
Kadiri! Start trip na po, sir. Kuya, paano yung Uber drive?
Huwag na pala. Tama na.
<laughs> Wow!
Cecil!
Ako nga yung nag-ano eh. Uy, kuya, dahan-dahan lang pag tayo na ano dito. Tayong tatlo pa naman dito. Eh di magkaka three little pigs na po. May tatlong pigs akong nakita. Mataba, matabang mga little pigs. Ngunit mayroong isa ay napakaganda. Siyang bibi na nagsabi kwak, kwak, kwak.
Wow.
<laughs> Ang ganda ng boses ko! Kwak, kwak, kwak. Kwak, kwak, kwak. Siyang bibi na nagsabi kwak, kwak, kwak.
Yeah, yeah.
Yeah, yeah. <laughs> Tatoy na ako.
Tatay din ba kayo?
Oo, pero sino mauna?
Oo.
Bato-bato pick.
Oo. Tapos may bibili lang ako. Tapos bahala na kayo maglakad.
Hoy! Bawal maglakad. Susunod. Di ba ganito yung mga ano, sound trip ng cool kids? Kunyari, nagsasnap habang nagda-drive. Kunyari nagda-drive. Oh man, it's so traffic here in EDSA. Oh. So traffic here, dude. Sup? Oh.
Sama ng ugali mo. Ano? Sobrang bilog na ng mukha ko. <laughs> Sobrang pagod. Alam nyo yung ano, yung grabe talaga yung traffic, no? Kami, wala kami masyadong pinuntahan ngayon. Pero, wait lang. Ayan. Wala kami masyadong pinuntahan ngayon, ah. Wait, wait. Ayan. Wala kami masyadong pinuntahan ngayon pero sobrang pagod kasi ang traffic talaga. Grabe talaga yung traffic. Para siyang, hindi ko na maintindihan yung traffic sa Pilipinas. Pati dito sa ano, ewan ko siguro dahil madami lang nagbabakasyon or ano. Sayang nga, hindi nga namin napuntahan yung maraming lugar. Anyways, yun guys, thank you for watching the vlog. Kung <clears throat> sorry, nagsistart pa lang talaga ako. As in, hindi pa ako expert katulad nila Mamang Say, pati nila Mamang Alan, yan, sila Mamang Ann Clutz. Hindi pa ako ganun ka-expert na sa pag-e-edit, pati sa paghawak ng camera. Pero sana naman, na-appreciate, ano, this, yung vlogging na to is for me to improve also in my filmmaking skills. Sana talaga may improvement in the, ano, sana magkaroon ng improvement para hindi na ako mahirapan. Promise guys, mag-i-improve ako. Leave comments below para if may mga suggestions kayo for my next vlog or kung may gusto kayong ano, basta suggestions na mapabuti lahat ng to. So, ayun. Happy New Year, guys! Enjoy. It's always a new beginning. It's always not late to begin again. Kaya, enjoy this year. Happy New Year and I love you all. Mwah. Bye-bye!